Ate, ako ba yung sinabi mo kanina pogi na bibili? Ako yun, di ba?
Oo.
Oh, siya yun. Ay.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.
So, nakabili na tayo ng hipon tsaka isda. So, ngayon, kailangan ko ng sibuyas. Pero pag meron dito nagsabi sa akin na pogi talaga, bibili talaga ako.
Gago!
Meron dito eh, kanina eh, parang narinig ko eh. Sinabi niya eh, kaya lang ha. Hanapin ko yan si ate.
Tayo
Ano po, pili ng gulay, sibuyas, bawang, mantika po. Ano ya?
Ate, ako ba yung sinabi mo kanina pogi na bibili? Ako yun, di ba?
Oo.
Oh, siya yun. Ay, bibili na tayo.
Magaling kang kupal ka.
Ikaw ko talaga, hinahanap ko talaga eh. Sabi ko ganyan eh. Narinig ko. Sabi ko, ay pogi, bili ka. Puta, wala na. Matik na talaga, hinahanap ko na talaga.